Uy naman, oh. Mm, Zumba.
Magandang buhay mga kabebe. Sunday, busy day. Sana, sana busy. Pero kahit ilan lang groups naman yung pumupunta, busy pa din naman kasi um, pag ganon parang madami din naman take out. Sorry Max, kulong ka muna ngayon. Lumiwanag dito kasi yan nga, oh, na nabaling sanga. Pero anong oras na? Mag seven past. Halos pa eight na. Tignan nyo itong mga boys natin. Halos every week nakikiusap ako na pwedeng, kung pwede, alas siyete. Sabado, Sabado at Linggo lang naman yon. Yung alas siyete naman, nagpe-prepare pa para almusal din naman, ganun. Lagi-lagi. Kahapon, pinakiusapan ko pa. Tapos kagabi, nag-message pa ako. Uh, baka pwede namang seven kasi may in-expect po kaming bisita ngayon. Uh, nag-message sa akin na maaga nga daw po sila dahil babiyahe pa daw sila. Ngayon, ay nakikita ko ni Max kaya nagpa, nag-iiyak-iyak. Ayan, busy na ako dito. Nag-ano ako ng mga... Si Mama Beth na nga nagluto ng almusal dahil, yun nga, wala pa yung mga boys. Si Jomar pa lang yung nandyan. Pero, past seven na rin naman nakarating. Pero madalas maaga po siya. Wala, oh, 'di ba? Walang sumusunod. Ano bang magandang gawin sa mga to? Gusto kong ka, kung kapag dinadaan sa pakiusapan, wala. Siguro, tingin ko lang ah, kasi kung wala kang nakikitang nasasampulan, hindi sila ano eh. Minsan kahit magsabi na ako, oh, pag late, wag na kayong pumasok, tuloy nyo na lang, mag-day off na muna kayo. Kasi may, minsan may papasok anong oras na. Mag, may, pero tutuloy pa rin ang pasok. <laughs> Parang wala lang akong sinabi. Nanay! <laughs> Kaya mamaya siguro pa, uh, kausapin ko na kung hindi nila masunod, di ba? Uh, total, sobra naman po kami sa ano ngayon. Si Ann nga, hindi ko na po pinapatulong din dahil sobra naman na po kami sa ano, taas. Tsaka kahit nandun si Ann minsan, si Nakunay, hindi ko naman po sila sinasahuran dahil <laughs> parang tumutulong lang naman sila. Hindi, wala pong ano. Kaya yung halo-halo, inayaan ko na lang po kay Ann yun. Ano na ni Ann yun, sideline na ni Ann.
Kaya yun, di ba? <laughs> Nakakakonsumi minsan. O, tignan nyo, naunahan pa sila ni Ka-Farmer. Galing pa yan ng palengke. Ah. Sabi ko yung mga boys mo, ang hirap pakiusapan.
Bakit?
Oh.
Eh, hindi kasi, ano eh, umuulog oh.
Ah. <laughs>
Eh, pagpasok nila, may time sila eh, mahina eh.
Di, kahit naman, di, nakiusap ako.
Patambay-tambay din lang naman sila after ano, kaya iniisip nila, ba't magmamadali?
Ay, oo nga, pwede naman tumambay dito after pag-prepare na. Kaysa pag may bisita, dun ka magbibisi, mag, dun sila matatarantang maglinis-linis.
Matagal ko nang sinasabi din yan eh. Pero what can you do?
Kaya nga eh, ano, <laughs> tayo pa yung walang magagawa.
Ay. Ano, Chuy Chuy?
Nanay. Ito lang. Tamang kain lang, nanay. <laughs> Oh, nakapagpa, ano na ako ng mga ipapaship.
Ano daw? Ooh, gising. Alam ta sa alarm. Pag, pag nag-alarm na, gising na ito.
Tapos, mamaya, ayun, i-aano ko, kakausapin ko kasi 'di ba yung uniform di na rin nasusunod, kung ano na lang gustong suotin, yun na yun. Sabi ko, try nyong kumakain naman tayo sa labas, nakikita nyo naman yung mga nagsiserve. Sabi ko, 'di ba maayos naman silang tignan. Dapat tayo, gano'n din. Ganda pa naman ng araw, oh. Tapos, meron pa silang ano mamaya, mga, ano bang sasabihin, blessing. <laughs> May mga, may nagpadala po na twenty K. Tapos sabi niya sa akin, minessage ako ni, sabi, sabihin ko na lang ate, ayun na pong magpa-mention kung sino si ate, basta. <laughs> Ayun. Nagpadala po siya ng twenty K, pero doon po may two thousand si Dex. Tapos pamerienda daw. Tapos ako na daw magde-decide kung sino yung bibigyan sa mga, sa mga tropa dito na tag five hundred. Tapos yung susobra doon, ah, pangmerienda daw. Eh naisip namin ni Ka-Farmer, sabi ko pala kay Ka-Farmer na kain na lang tayo sa labas. Tapos bigyan na lang natin lahat ng five hundred. Tapos si Tatay Roming nandyan, sabi ko, ah, nandito ngayon si Tatay Roming. Sabi ko kay ate, kay ate <laughs> na isa, isama ko na po si Tatay Roming kasi nandito naman po. Tapos okay lang naman. Siyempre, di ba?
Yun yung parang mga ganon yung hindi mo ine-expect. <laughs> Ay, tingnan niyo, ang saya, sumunod sa akin. Yung mga ganon, yung hindi mo ine-expect na may bigla akong darating sa'yo. Parang napakalaking bagay na yung sa, kahit sa kanila sinasabi namin, dapat na-appreciate nila yung ganon, yung ewan, ang hirap magsalita minsan. Naneng! <laughs> Sabi ko sana, ipakiusap ko lang naman sana makitaan sila na parang mahal nila yung trabaho nila. Oy! <laughs> Ano, nadisgrasya ka? Ah, tayo ka, tayo! Eh! Ay. Ano, ano? Sige. Ah, walang kaarte-arte yan, no? Oh. Sakay ka? Siguro alam, yun nga sabi ni Ka-Farmer, alam siguro nila na hindi naman busy ngayon. Kasi nakakatulog pa yung iba. <laughs> Tapos, duyan-duyan lang, kwentuhan, maritesan. Masaya nga naman ganun. Pero, ako, ako kasi gusto ko lang naman, ayoko kasi yung may, ma-, lalo na customer, yung may ibang tao na pag dumating, di pa kami ready kahit anong oras, yung lalo na oras naman na, open, o ma-, minsan magte-ten na, di ba? Di pa ready. Oh, ayun. Ayan, mag-aakyat na kami ng ibang gamit niyan doon. Ayun na, nagpalit na ng motor si Rizal. Kolong. Yun nga, si Nene, dumating na din. Tapos si Dex, dumidiretso po siya doon. So, hindi ko alam kung anong oras siya dumarating. Pero sa-, nung last time, sabi niya, maaga naman siya. Si Saysay walang problema, nandun lang. Tapos si Jello, nagigising lang naman ng, halimbawa, six. Tapos sasaing lang naman na siya para naka-ready na pag mag-aalmusal. Tara na, Nay. Uwi ka na, uwi! Uwi! Pasok! Pag may makahiya dyan, maapakan mo, iyak ka. Uwi na, uwi na. Tawag ka ni Papa. Uwi, pasok, pasok. Psst, pasok na doon. Ha? <laughs> Tara daw. Sabi niya, tara. Magaling na po yan, nagsasalita na yan. Dulo-dulo, no? Ay, <laughs> sorry. Ngayon sabi ko, tulog na. Kaya kanina, tulog ka pa, tulog ka pa. Tapos sabi niya sa akin, ga, ga. Higa daw siya. <laughs> Yeah. Oh! Galing na, no? Tignan niya. Sige, Nay. Kaya mo yan, Nay. Ay! Ay! Pagwalis pa lang ako, hindi pa ako nakapaglampaso.
Hello mga kabebe.
Alam mo, eh, ayabe.
Drive, drive. Oh.
Ay, pala yung
Aro, nilabas ka. <laughs> Pa. Alay po. Nganya po, Chu. Ina.
Huwag na, tiki. Ayan.
<laughs> Kaya Jamal.
Say hi!
Ay, makabidyo ko. Ay, ikit na ka. Mabash ka anyan.
Ayan po yung pinakasuplado po.
Opo, pinakasublado. Jomar Arellano.
Kahit bigyan niyo po yan ng tip, di po kayo papansinin.
Koyang Kongkong. Hello mga kajami nga pa.
Pabulak na, bida na na naman.
Uy, uy, kabait na naman. Uy.
Kaya po may boxing.
<laughs>
Palo pa na yun.
Oh. Ano na nga sabi mo, ninong mo? Hala, matutok ka. Mayari ka, Alvin, yung vlog ay ni.
Bakit may nervous?
Nino, nino wari ninong mo?
Sibling ya Maili.
Nino wari yan? Ninong mo John? Ay, ay, Konjo nun, anong sasabihin ng inanak mo?
Ito Maili alam eh.
<laughs> Ha? Nino kalupa na?
Oh, ya Maili.
Chong. Eh! <laughs> Pambato mi ini. Ay. <laughs> Uy naman, oh. Mm, Zumba. <laughs> Ah. Oh, Ken, sige. Oh. Mm, sige, oh. <laughs>
Relax, relax.
Pero na ito mag-social. Mag-stop muna ako.
Konti na lang po yung ano, lechon.
But mga expedition.
Isang side na parang kalahati na lang.
Tanda yung mga
Tapos meron sa from Porac. <laughs> Ay, kay kina Sir Michael Directo.
Hmm, umistak na
May mga kumain na din po sa kubo. Tapos may naka-reserve po kami ulit dun sa kubo. May hinihintay din po kami from Bacoor.
oh, baka nag-dormant na kasi yung
Inay! May surprise ako kay Rowan. Kaso wala pa siya. Eh, tignan nyo, nagpapakuha ng soft drinks ka sa akin. Magsa-soft drinks daw. Parang baba ng sugar eh. Wala pa rin pala si Rowan. Susunduin ko lang sana kasi nga may surprise ako sa kanya. Si Nene, <laughs> bagong gising. Kanina, ano, nung walang pang ganong customer, bu- bumaba ako. Balik na lang ako kasi nagliligpit na para makapagligpit na kami agad, maayos ko na. Kasi aalis po kami maya-maya. Pupunta kaming Ningnangan. Ayan ang aking ano. Buti na lang pala kamo, tinrim ko to. Kasi siguro, kung hindi na trim, baka lalong bali. Gaganda niyan tong tatlong to kasi maaarawan ng bongga. Yan o, yung payat na tatlong yan. Ewan ko ba't payat dyan? Baka nabababad sa tubig. Ay, ewan.
Mm-mm-mm.
May bagong toy. Sinong bumili niyan?
Binigay ni Lola Beth.
Uy, love, love ka talaga ni Lola Beth, no? Hmm? Ikaw din, Nay? Ay, ay. Ah.
May toy ka din doon eh. Nasa baba.
Ay, meron din siya? Ano yung kanya?
Squishy na may tumutunog.
Si Rowan nasa baba na kay Nat Nat na. Kay Tita Anya.
Meron din si Nini yung squishy na tumutunog.
Di niya alam umakyat po kami dito kasi pag alam niya, sigurado ako sunod. Nay, ano na naman yan, Nay? Nay! Bata!
Mm.
Ito yung salamin namin, no?
Ay, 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 ay.
Di pa ako nakapagpunas-punas.
Mm.
<laughs>
Eto.
Parang ano yan? Siguro si Rowan yan.
Mama, next time gagayahin ko din kayo sa lechonan.
Anong gagayahin?
Kainan. Gagawa din ako. Dun sa ano, playground.
Ah. Ah, sige.
Kunyari kainan, tapos dun sila kakain sa taas.
Mm. Mm, sige, para paglaki mo, ikaw na magtitinda na.
Eh!
Mm, dapat nagpapra...
Hanggat laki ko ba, nagtitinda pa kayo?
Siyempre, kailangan nating magtrabaho.
Okay.
Hindi ka makakapag-aral.
Mama, tingnan mo. Ang cute.
Mm. Tabi mo yan kay Nene, ah.
Apa.
Nay, ayos damit natin niya, Nay.
Bilangin ko to.
Medyo may ano si Chichi, sinat.
One, two, three, four, five, six.
Pag bukas, ano pa, papacheck up ko. Kaya, yan, di namin kasama mamaya. Sabi ng papa niya, sama namin si Chichi sa Ningnangan.
Mama.
Kaso sabi ko, hindi na kasi may sinat po siya eh.
Alis kayo mamaya?
Uy, kalbo!
One, two, three, four, five, six. No.
Hello mga kabebe! <laughs> Nandito po kami sa Ningnangan. Video po. <laughs> Dati na Skype po. Ako si Maga.
Biyasa.
A day in my life. And nga mga kabebe, nandito po kami sa Ningnangan. Candaba Branch. <laughs> Mag-vlog na ako, oh. Say hello! Ay, ito.
Yung Pemi Johnny Sai Sai.
<laughs> Malayo kami dun sa ano doon. Hmm. Kain po tayo mga kabebe.
Ikaw dyan.
Si Chichi nandun. Kasama yung mga bata. Inaabutan ko na lang. Gusto kong katabi si Dexter eh. Kaso malapit siya dun sa ano, expose siya dun. Pag si Dexter ang katabi, matitikman mo lahat.
Di, doon mo sa dagat.
Hmm.
Nag-eat pa naman.
Iniwan daw po siya.
Tapos nandun sina Ate, sina Ate Queen, Tay Tay.
Ay? Hmm?
Hmm, tapos nag-ice cream pa.
Hmm? Ay? <laughs> Aray ko. Si Papa.
Gusto ko siya
Wala, nasa susunod na. Ba- bye-bye ka, bebe ka na. Susunod, so bukas. <laughs> Bye-bye po ka, bebe. Bye-bye ka na.
Ala, ba't nagtatawag to, bebe?
Sino?
Buisit na cellphone na to.
Hmm?
Nagtatawag ikaw na, <laughs> Jane.
Sino?
Pati na.
Buisit. Buisit. Sorry ka mo.
Sino?